Ito pala yung bahay na sinasabi nila na paggabi daw mayroon ding umiiyak at nagtatawa. Ito daw yung bahay. Diyos ko, tabi-tabi po. Tingnan ko lang kasi nag- nag-walking po ako. Ito po daw yung bahay. Wala talagang tao, no? Tabi po. Ito yung sinasabi nila. Saan na kaya ako dadaan dito? Paano na to? Tabi po. Ayan. Ito daw yung bahay. Diyos ko. Ito pala yung sinasabi ng bahay na ano daw. Paggabi may umiiyak daw dito. Ah, ito oh. Ayan, ito yung loob. Wala. Wala nang tao. Sayang din ang bahay nito, no? Ayan po. Ikot po tayo dito. Ikot, ikot, ikot. Ayan. Ganda pa naman ng bahay. Ito yung palibot niya dito. Kapit yung kapitbahay namin. Sinabi sa akin na ito rin eh, may umiiyak daw dito. Paggabi, umiiyak at may tumatawa. Diyos ko, ito pa nangangilabot yung balahibo ko. Diyos ko, alis na nga ako. Takot ako. Kasi may naramdaman din ako. Hindi na ako magtutuloy kasi may naramdaman dun ako sa bahay na yun. My God. Ayan. Ayan yung bahay, lumang bahay. Ah, Diyos ko, ayan na.